Hello guys, so good morning po sa atin lahat. Yan, so ako po ay galing sa panguha po ng kahoy. Yan. So isang bigkis po yung ating ano, daladalang kahoy ngayon. So malayo pa po yung aking pinanggalingan. Kaya yan, so pagod. Hirap pong mga kahoy dito sa amin, malayo. So yan po yung aking uh, kahoy na nakuha. Yan, sa atin po siyang uh, puputol-putulin, sisibakin na po natin yan. Yan. Wala po tayong palakol, gulok lang, <laughs> kaya kawit lang ang aking gamit sa pagsisibak. Yeah, so kuha po tayo ngayon ng panggatong. Yan, panggatong na mga sinibak ko na po siya. Uh, para po sa pasukan. So bukas po ay may pasok na uli. So kaya po tayo nagka ng ano, kahoy. So yan po yung aking lutuan. Mga lutuan po namin sa kahoy lang po ako nagluluto.